Sinasabi ng Biblia na ang buong buhay ng isang tao ay natutukoy bago pa man sila ipanganak. Binigyan ka ng Diyos ng may hangganang dami ng oras at naging abala ka sa pag-aaral, pagtatrabaho at pamumuhay. Ngunit sa prosesong ito, hindi ka naglaan ng oras upang tunay na mabuhay para sa Diyos. Hindi mo napagtanto na ang iyong relasyon sa Diyos ay nasira. Kung maubusan ka ng oras at ang iyong buhay ay malapit ng magwakas habang wala kang matatag na kaugnayan sa Diyos, sa palagay mo ba ay maililigtas ka ng iyong kayamanan? Ng iyong mga parangal at diploma? Hindi, ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa iyo. Kaya habang ikaw ay nabubuhay pa, handa ka bang bigyan ang Diyos ng kaunting oras mo at sundin ang kanyang kalooban? Mangyaring tumugon ng Amen.